Hi guys, good morning. Yay! It's fresh morning ng Saturday. Ate Vana, say hi. Naglalakad kami ngayon papunta sa ano, sa bahay nila nanay. Yes. Butterfly. O yun nako, yun yung ilog oh. Ayan. So dito sa lalakaran namin, dito sa tabi, merong magandang ilog, falls. Tara, tingnan natin na. Tachi. Asa si Ate Vami? Nauna na magbike. Ayan. So, ito yung aming kapaligiran pag morning. Ayan. Diba? Ganda-ganda. Oo, nak. Oo. Tingnan natin, dali.
Ingay. No?
Ang ganda, no?
Wow, dito pala.
Tara, tingnan natin. Si Ate Bami kaya, asa na? Dali. Falls, no? Ang cute na.
Mama, baba.
Sige ah. Ang ganda, no? Hindi ko alam kung na ito nung bata pa ako. Dapat kasama si Papa, no? Wow!
Ay, malalim. Dito.
Hindi, mababaw lang yan.
Mababaw dito.
Mababaw lang yan.
Doon din mababaw. Pero doon sa sobrang lalim. Diyan sa sobrang lalim.
Picturean ko kayo dyan. Opo kayo, picturean ko kayo, Bam.
Ow.
Ganda ng tubig, no?
Wow, punta tayo.
Maagos. Ay, may ano doon ba na? May kalabaw.
Punta tayo doon.
Hindi pwede ah.
Whee!
Ay, nagsiswimming oh.
Diyan sila tumatae.
Yung mga kalabaw. Dali.
Look, yung aso mo.
Galit na galit ka naman. Ate. Ay, see? Hello, madlang people, mabuhay. Ay, see? <laughs> Me, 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 see.
Malinisan mo ito kala Erin.
Oh, sige, mamaya. Sige, halika na, bilis.
Ang ganda, oh.
Mama, magsasakay daw sila, Ma. Ma, sakay daw si Basi, Ma.
Dahan-dahan ba? Huwag masyado mabilis. Hi, te. Ang ganda dyan, Bak, oh. Ganda ng tanawin, no?
Ma, ba't mo to?
<laughs> Nakakamiss maglakad dito, no? Dati lagi kami naglalakad dito, eh. Lalo na nung ano ba na, nung buntis ako, lagi ako naglalakad dito.
Sino kuya pa anak ko?
Si Ate Bami. Wala pa. Ganda.
Buntis ka, ganito ka?
Oo. Nung buntis ako.
Nakikita ka palagi nila.
Oo, lakad ako ng lakad. Every day, as in. Every day. Hindi na, ah, hindi naman na ako buntis. Tsaka masyado nang busy. Ay! Nandyan pala sila. Kaya nga, oh. Wow! Ganda, no? Ayan, diyan kami naliligo, pero doon, yung nakakonect doon na ilog ang pinagpapaliguan namin dati. Ganda, no? Tara na. Diyan? Ay, magkano kaya yun sa hotel?
Naka 150.
Tanong ko kung magkano dyan mag-check. Wait lang, wait.